Gikabalakan sa mga negosyante sa Negros Oriental ang pagdagsa ug ang pagka-stranded sa mga truck sa Dumaguete City. Sayran ta ang detalye sa report ni Mark Reggie Abella.
Ang nagkadaghang na stranded nga truck sa Dumaguete City posibleng moresulta sa problema sa sanitation ug peace and order. Kini ang napanglantawan sa mga negosyante. Nabatyagan nga aduna na gidaghanon nga mga na-stranded nga truck nga nakaparada sa lain-laing dapit sa Dumaguete City. Nisamot ang kabalaka tungod sa duha ka insidente diin adunay namatay tungod sa mga dagkong truck.
Dahil dyan, hindi namin anticipate yan, biglaan. So hindi kami nakahanda, no? So ang alam mo naman, ang mga mga kalye ng Dumaguete, hindi naman yan para sa mga malalaking truck. Para
Matud sa P N P H P G sa Negros Oriental, usa ka rider ang namatay human mobangga og napasok sa nakapark nga truck sa kilid sa karsada sa Tanjay City gabii niadtong May twenty-four. Kagahapon, nakit-ang patay ang driver sa usa ka truck nga nakapark sa Barangay Bahumpandan, Dumaguete City. Base sa post-mortem exam, nasayran nga giatake sa kasing-kasing ang driver samtang natulog. Matud sa P N P H P G, gikan sa Bulacan ang truck ang gidriban sa driver ug padulong unta sa Mindanao. Tungod kay usa lang ka barge ang nagbiyahean gikan sa Dumaguete City padulong sa Dapitan sa Mindanao, stranded ang kadaghanan sa truck sa Dumaguete City. Ang mga truck nga nagpaabot silang biyahe ang nakapark kilid sa mga karsada. Matod sa driver nga si Arjun Pranada, gikan sila sa Calamba, Laguna ug niabot sa Dumaguete City niadtong May twenty-five apan nagpaabot pa sa ilang biyahe.
Eh, sabi nila, priority daw kasi mga P O eh. May P O? Mga P O na ano, mga trucking. Eh, kawawa naman kasi yung mga ano, mga cash.
Swerte si Ernito Amarelli kay makasakay na siya karong gabi gikan sila sa Cebu ug padulong sa Cagayan de Oro.
Ah, naka kuan man mi kanang na kanang sito kani booking ba.
Booking ba? Nakabok ang budaan.
Mm.
Ah, before from ari diri, kabok ang budaan.
Oh, ba nakabook na tawag ba tawag.
Ang sitwasyon sa Dumaguete City ang gikabalakan sa Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry. Matod sa chamber, midagsa ang mga truck human temporaryong gidid-an ang San Juanico Bridge sa mga dagkong truck nunot sa issue sa structural integrity. Tungod niini, ang mga mobiyahe gikan sa Manila padulong sa Mindanao sa Dumaguete City miagi. Tungod kay limitado ang biyahe sa barge padulong sa Mindanao, gipaabot na sa Chamber of Commerce ang problema sa P P A, Marina o Coast Guard. Samtang aminado ang port manager nga adunay problema sa pag-abot sa mga dagkong truck sa pantalan.
San Juanico, uh, San Juanico Bridge uh, restriction, which uh, which requires uh, most of our truckers to divert to the western uh, seaboard um, na papunta dito po sa atin sa sa Dumaguete Port.
Gawas nga usa lang ka barge ang mogikan sa Dumaguete City padulong sa Dapitan, tungod sa kagamay sa pantalan, dili dayon makadunggo ang barge sa pantalan ilabi na nga adunay barko nga nakadunggo. Gipahibaw sa marina nga aduna na sila na istorya nga shipping companies nga andam mo provide og barge para sa biyaheng Dumaguete padung Dapitan ug vice versa. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abella. Balitang Bisdak.